Magandang araw mga bata! Bago tayo magsimula sa ating araw, maaaring pakipulot ang mga basura at pakiayos ang mga upuan. Manatili tayong nakatayo para sa ating panalangin. Ipikit ang mata at sabay-sabay tayong manalangin. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Ang ating bagong aralin ay ang pagsukat ng haba gamit ang mga walang batayang yunit. Sa araling ito, ang mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga pamamaraan sa pagsukat gamit ang mga walang batayang yunit. Pangalawa, napahahalagahan ang paggamit ng maliliit na bagay bilang panukat sa malalaking bagay. Pangatlo, nasusukat ang mga bagay gamit ang mga walang batayang yunit.
Ngayon ay may inihanda akong gawain upang malaman ko kung tunay niyo pa ngang naaalala ang ating nakaraang aralin. Panuto. Isaayos ang bawat larawan ayon sa wastong pagkakasunod-sunod ng kanilang haba at ikli. Ipakita ang inyong sagot sa pamamagitan ng bilang mula isa hanggang ikatlo. Ang bilang na isa ay kumakatawan sa pinakamahaba o pinakamaikling bagay. Nauunawaan po ba mga bata? Mahusay mga bata! Mukhang kayo ay natuto nga sa ating nakaraang aralin. Ngayon naman ay may inihanda si teacher na kwento tungkol kay Lapis at kay Paperclip. Handa na ba kayong makinig mga bata? Magaling! Ang pamagat ng ating kwento ay si Lapis at si Paperclip. Si Paperclip at Lapis ay matalik na magkaibigan. Ano nga daw si Lapis at si Paperclip? Sila ay matalik na magkaibigan. Palagi silang magkasama kung saan-saan. Magkasama silang gumagala, naglalaro at kumakain. Subalit isang araw, napag-usapan ng dalawa ang tungkol sa haba at tangkad. Dahil doon, nagsimulang magyabangan ang dalawa kung sino ang mas matangkad sa kanila. Itong si Paperclip ay ayaw magpatalo. Gayon din naman itong si Lapis na iniisip na siya ang mas matangkad. Ang dating matalik na magkaibigan ay biglang nagkatampuhan. Magkakabati lamang ang dalawa kung mayroon i- kung mayroong iba na magsasabi at magpapatunay kung sino ba sa dalawa ang mas matangkad.
Maaari ba natin silang tulungan kung sino nga ba ang mas matangkad? Sa anong paraan kaya natin pwedeng malaman kung sino sa kanila ang mas matangkad? Nandito si Lapis at si Paperclip. Maaari ba nating sukatin si Lapis gamit ang paperclip? Sa tingin ninyo, ilang paperclip kaya ang kailangan para matumbasan si Lapis? Si Rose ay may lapis at paperclips. Gusto niyang malaman kung gaano kahaba ang lapis gamit ang paperclips. Kung ikaw si Rose, paano mo ito gagawin? Ito ang lapis ni Rose. Ito naman ang mga paperclips na gagamiting panukat sa kanyang lapis. Ilan kayang paperclips ang mayroon si Rose? Tara, ating bilangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tansyahin ang katumbas ng bilang ng dami ng paperclips sa haba ng lapis. Sa iyong palagay, ilang paperclips ang tutumbas sa haba ng lapis ni Rose?
Ang aralin natin sa araw na ito ay ang pagsusukat ng haba gamit ang mga walang batayang unit. Subalit, simulan muna natin ito sa pagpapaliwanag kung ano nga ba yung tinatawag nating haba. Ang haba ay tumutukoy sa sukat o distansya mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo ng isang bagay. Kapag sinabi nating haba, ito rin ay tumutukoy sa um, tangkad ng isang bagay, hayop at tao. Kanina ay um, natutunan natin kung paano um, sukatin ang isang lapis. Um, kanina ay sinukat natin itong lapis. Mula sa um, dulo kung saan makikita natin itong pambura, hanggang sa dulo kung saan makikita naman natin yung matulis na panulat o kung tawagin sa Ingles ay ang lead, ang ating sukat na makukuha ay ang tinatawag nating haba. Kapag sa tao naman, kapag sinukat natin ang ating mga sarili mula sa ulo hanggang sa ating mga paa, ang sagot na makukuha natin ang siyang tinatawag nating haba. Alam nyo ba mga bata na importante ang pagsukat ng haba sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? Ano-ano kaya ang mga dahilan kung paano ito naging importante? Malalaman natin yan. Halimbawa, ang haba ay madalas nating ginagamit para malaman natin kung gaano ba kalaki at kahaba yung damit na ating susuotin, kung babagay ba ito sa atin. Bukod pa riyan, ang haba ay madalas din natin gamitin para malaman natin kung um, kasya ba yung isang bagay na balak natin ilagay sa isang lalagyanan o sa isang kahon. At marami pang ibang paraan kung paano naging mahalaga sa atin ang haba.
Um, subalit um, bago natin masukat yung haba ng isang bagay, hayop o tao pa man yan, um, hindi ba't kailangan muna natin ng um, bagay na panukat tulad ng ruler, meter stick, medida, at marami pang iba. Pero paano na lang kung wala tayong ganito o hindi available yung mga panukat na ito sa ating bahay o sa ating paaralan? Ano kaya ang maaari nating gamitin na panukat? At dito naman na pumapasok yung tinatawag nating mga walang batayang unit. Ang mga walang batayang unit sa pagsusukat ng haba ay ang mga bagay na ginagamit natin bilang panukat na um, hindi standardized o kung sa Tagalog ay wala itong um, formal na sukat. Ito yung mga bagay na madalas nating makita sa ating paligid na maaari nating gamitin na panukat kahit saan at kahit kailan. Subalit ang sukat nito ay um, nag-iiba-iba depende sa um, bagay na ating gagamitin bilang panukat. Ito rin ay yung mga mas maliliit na bagay na kung saan ay pwede nating magamit na panukat sa mga mas malalaking bagay naman. Tinatawag natin itong um, mga walang batayang unit sapagkat um, yung sukat nito ay maaaring mag-iba-iba o hindi ito pare-pareho depende sa um, bagay na ating gagamitin sa ating pagsusukat ng haba. Halimbawa, dahil kakatapos ko lang maglaro at gusto kong iligpit yung aking um, laruan na stuffed toy ay nakita ko yung isang kahon sa aming bahay. Dahil doon, balak ko doon ilagay o itabi yung aking stuffed toy na laruan. Um, nagkataon din na um, nakakita ako ng mga paperclip sa aking mesa. Dahil doon, naisip ko na um, gamitin yung mga paperclip bilang panukat dun sa um, kahon at sa stuffed toy ko. And nung pagkasukat ko, nalaman ko na um, mas malaki pala o mas mahaba yung um, kahon sapagkat um, mas marami yung paperclip na ginamit ko sa pagsukat. Sa kabilang banda, eh, mas maliit naman yung, um, yung soft toy ko sapagkat um, mas kakaunti lang yung nagamit ko um, na paperclip sa pagsukat. At dahil doon, um, napagtanto ko na kasya nga yung um, aking stuffed toy dun sa kahon na aking nakita dahil um, mas uh, maliit ito at mas mahaba naman yung kahon. At sa halimbawang iyon, um, ang paperclip na aking ginamit ay yung tinatawag nating walang batayang unit sapagkat ito yung um, mas maliit na bagay na aking ginamit para sukatin yung mga mas malalaking bagay katulad nung sa halimbawa ko, yung stuffed toy na laruan at yung aking kahon. At dahil doon, Um, nak nakapagsukat ako gamit ang paperclip na siyang tinatawag nating um, walang batayang unit. And mahalaga ito para um, kung wala tayong ruler sa ating bahay. And naunawaan nyo na ba ang mga walang bata batayang unit, mga bata?
Opo.
At higit sa lahat mga bata, ah, tatandaan natin na palagi nating ligpitin ang ating mga laruan o ating mga gamit sa tuwing tapos na natin itong gamitin sa mga angkop nitong lalagyanan. Huwag natin itong hayaang pakalat-kalat lamang. Nauunawaan nyo ba?
Opo.
Mabuti! Tumungo naman tayo sa halimbawa ng mga bagay na maaari nating gamitin bilang walang batayang unit sa pagsusukat ng haba. Ang mga bagay na karaniwan nating nakikita na maaari nating gamitin bilang panukat ng haba ay ang mga paperclip, crayola at ang ating mga kamay, kung saan sa ating kamay ay pwede nating gamitin ang ating hintuturo, ang ating hinlalaki, at ang mga dangkal ng ating kamay. And isa pang halimbawa ng mga walang batayang unit ay ang tinatawag nating posporo. Pero tandaan natin mga bata ah, hindi basta-basta ginagamit yung posporo dahil um, maaari itong magdulot ng kapahamakan sa atin at sa ating mga mahal sa buhay dahil um, maaari itong maging sanhi ng sunog. And itong sunog, delikado ito dahil nakakasunog ito ng ating mga bahay at ating mga gamit. Kaya um, paggagamit tayo ng posporo bilang panukat ay dapat wala itong apoy o hindi dapat ito nakasindi. Malinaw ba?
Opo.
Mabuti! Upang mas maunawaan nating maigi ang konsepto ng mga walang batayang unit ay tignan natin ito. Makikita natin dito ang kaibahan ng mga walang batayang unit o kung tawagin sa Ingles ay ang mga non-standard unit. Kung ikukumpara natin ito sa tinatawag naman nating mga standard unit sa pagsusukat ng haba. Ang standard units ay yung mga unit tulad ng pulgada o sa Ingles ay inch na um, nakapaloob sa mga tape measure o medida. Bukod pa riyan, isa ring halimbawa ay yung mga sentimetro o centimeter na madalas naman nating makita sa mga ruler. And isa pang halimbawa ay yung, um, um, yung mga talampakan o um, feet in English na um, um, madalas naman nating um, makikita sa mga metro na ginagamit naman sa pagsukat ng mga bagay. And itong sukat ng mga standard units is pare-pareho kahit saang lugar man. Halimbawa, bumili ako ng um, ruler dito sa Bataan and may binili rin akong ruler galing sa um, ibang lugar naman. Kapag ginamit ko yung dalawang ruler na yon sa um, parehong bagay sa pagsukat ng haba, um, ang sukat na um, ng haba na maaari kong makuha ay pareho lamang dahil um, yung sukat nitong mga standard units ay um, pareho, eksakto at tumpak.
At kabaligtaran naman ito ng mga walang batayang unit o kung tawagin natin sa Ingles ay ang mga non-standard unit, kung saan um, ito ay walang formal na sukat at um, ang sukat nito ay nag-iiba depende sa kung anong bagay ang ating gagamitin bilang panukat. Katulad na lamang halimbawa, kapag gagamit ako ng paperclip sa pagsukat ng isang bagay, hindi nangangahulugan na pareho yung um, sukat ng haba na makukuha ko kung gagamitin ko naman ang Crayola sa pagsukat ng parehong bagay. Ibig sabihin, ang mga walang batayang unit ay hindi gaanong tumpak ang sukat na maaari nating um, makuha. Subalit, um, hindi pa rin ito um, mabubura yung katotohanan na um, mahalaga pa rin sa atin ng mga walang batayang unit sa tuwing um, hindi available o wala tayong um, nakikitang mga standard unit na panukat tulad na lamang ng ruler. Nauunawaan niyo na ba ang pagsukat ng haba gamit ang mga walang batayang unit, mga bata?
Opo.
Mahusay! Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng isang pangkatang gawain. Dito sa ating pangkatang gawain ay hahatiin ko ang klase sa apat na pangkat. Sa apat na pangkat na iyon ay bibigyan ko kayo ng isang bagay kung saan gagamitin nyo iyon bilang panukat sa mga desk na makikita natin dito sa ating silid-aralan. Pagkatapos, um, ay um, susulat nyo naman sa um, sagutang papel ang sagot na inyong makukuha. Malinaw ba iyon?
Opo.
Mabuti. Ang walang batayang unit na gagamitin ng unang pangkat bilang panukat sa mga desk ay ang paperclip. Gagamitin naman ng ikalawang pangkat ay ang Crayola. Pambura naman ang gagamitin ng ikatlong pangkat sa pagsusukat ng desk. At panghuli, ang gagamitin naman ng ikaapat na pangkat ay ang chalk. Malinaw ba yon mga bata?
Opo.
Mabuti! Pero bago tayo magsimula, ating munang tandaan ang mga pamantayan habang ginagawa ang ating pangkatang gawain. Ang una na riyan ay tahimik, maayos, at ang responsable ninyong gawin ang inyong itinakdang gawain. At ang ikalawa ay dapat ang bawat miyembro ay tumutulong at nakikilahok upang matapos ninyo ang inyong itinakdang gawain. At panghuli at ikatlo ay tapusin ninyo ang gawain sa itinakdang oras at sagutan ninyo ito ng mabuti. Nagkakaunawaan ba tayo mga bata?
Opo.
Mabuti!
At ngayong tapos na ang ating pangkatang gawain, ay tahimik at maayos kayong bumalik sa inyong kanya-kanyang mga upuan.
Naunawaan niyo na ba ang ating tinalakay ngayong araw, mga bata? Magaling! Ito nga ay pagsusukat ng haba gamit ang mga walang batayang unit. Maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng bagay na magagamit bilang walang batayang unit sa pagsusukat? Magaling! Kung gayon ay tunay ngang naunawaan niyo na ang ating aralin ngayon. Ngayong naintindihan niyo na ang ating tinalakay, ay may hinanda ako ditong isang aktibidad at inyong sasagutan. Maliwanag ba mga bata? Magaling! But bago yon, may babasahin muna ako sa inyo. Babasahin ko muna sa inyo ang panuto ng inyong gagawing aktibidad. Punan at sukatin ang haba ng sumusunod na mga larawan, gawing gabay ang mga walang batayang unit sa pagsusukat. Naintindihan ba ang panuto mga bata? Magaling! So una ay ang suklay. Ang suklay ay katumbas kaya ng ilang paperclip mga bata? Magaling! Ang suklay ay katumbas ng limang paperclip. At ang ikalawa naman ay ang gunting. Ang gunting ay katumbas kaya ng ilang toothpick mga bata? Magaling! Ang gunting ay katumbas ng apat na toothpick. At ang ikatlo naman ay hanger. Ang hanger ay katumbas kaya ng ilang posporo mga bata? Magaling! Ang hanger ay katumbas ng anim na posporo. At ang ikaapat naman ay kutsara. Ang kutsara ay katumbas kaya ng ilang krayola mga bata? Magaling! Ang kutsara ay katumbas ng tatlong krayola. At ang huli ay ang mesa. Ang mesa ay katumbas kaya ng ilang dice mga bata? Magaling! Ang mesa ay katumbas ng labing tatlong dice. Ngayong naintindihan niyo na ang ating tinalakay at inyong nasagutan ang aking hinandang aktibidad, ay may hinanda naman akong takdang aralin. Ang takdang aralin na ito ay inyong sasagutan sa inyong kanya-kanyang bahay. But bago iyon ay ipapaliwanag ko muna sa inyo ang panuto at inyong gagawin dito. Maliwanag ba mga bata? Magaling! So ang panuto ng inyong takdang aralin ay iguhit ang bagay ayon sa hinihinging haba ng sukat. Naintindihan ba?
Magaling! Una ay walis na kasing haba ng tatlong hair clip. At ang ikalawa naman ay unan na kasing haba ng siyam na posporo. At ang ikatlo ay bote na kasing haba ng limang toothpick. At ang ikaapat ay papel na kasing haba ng anim na dice. At ang huli naman ay tinidor na kasing haba ng dalawang hinlalaki. Naiintindihan ba mga bata ang gagawing takdang aralin? Magaling!